Itong mensaheng ito para sa mga taong, mga Kristiyano na tinawag ng Panginoon ng panahon na nagkaroon sa atin ng pandemya. Itong pandemyang ito, itong pandemyang ito na maraming karanasan na ating naranasan. Itong pandemyang ito, maraming mga taong nawalan ng trabaho. Halos nahirapan tayo noon. Maraming nagutom, nahirapan, ay nagpakamatay at namatay. Halos kung iisipin natin ng mga panahon na yon, ay tila bang wala ng pag-asa. Ito ang time kung saan ang mga taong nakikita nila ang sarili nila na parang wala ng katapusan ang pandemyang ito. Ito yung time na para bang ang ating nakikita ay puno na ng kadiliman. Hindi natin makita ang pag-asa. Pero sa pandemyang ito, dito mo nakilala si Kristo. Ikaw yan, Kristiyano. Ikaw yan na na-convert ng Panginoon. Ikaw yan, naranasan mo yung presensya ng Panginoon. Ikaw yan na naranasan mo ma-encounter si Kristo. Dito ka nagkaroon ng marami, maraming kaibigan na Kristiyano. Halos marami tayong memories noon. Tawa, iyak, luha. Nakikita ng Diyos ang iyong mga sakripisyo noon. Lumiyab sa iyong puso ang pananampalataya mo kay Kristo. Dahil nang makilala mo si Kristo ng panahon ng pandemyang ito. Pero may tanong sa ating mga buhay. Sa ating mga buhay, kamusta na pala tayo kay Kristo? Ikaw at ako, kamusta natin ang ating sarili? Kamusta na ba tayo kay Kristo? Kung ikaw yan, Kristiyano, na napalayo sa Panginoon, o sa mga taong nakakaranas na tila bang wala ng pag-asa makapanumbalik, kaibigan, kapatid, hinihintay ka ng Panginoon. Matagal na matagal na siya naghihintay sa iyo.
At kumakatok siya sa iyong puso. Ngayon sa araw na ito, naririnig mo ang salitang ito. Nais ng Panginoon, pumasok siya sa iyong puso. Nais ng Panginoon, maranasan mo ang kanyang espiritu sa iyong puso. At kumakatok siya sa ating mga buhay. Sabi nga ng Revelation chapter three verse twenty, narito ako, ako'y nakatayo sa pintuan at tumutuktok. Kung ang sino man ay duminig ng aking tinig at magbukas ng pinto, at ako'y papasok sa kanya at aapong kasalo niya at siya'y kasalo ko. Si Jesus ay kumakatok sa iyong puso sa araw na ito. Kapatid, nakikita ng Panginoon ang iyong kalagayan ngayon. Ito yung panahon para ma-encounter muli ang Panginoong Jesus sa iyong buhay. Panginoong Jesus, dalangin ko nga itong kapatid kong itong nakikinig at nanonood ng video ng ito. Panginoon, panumbalikin mo siya sa iyong biyaya. Lord, iparanas mo muli ang iyong banal na presensya. Panginoong Jesus, yakapin mo siya ng mahigpit at inaanyayahan ka namin sa aming mga puso. Panginoon, maranasan namin ang kapayapaan na nanggagaling sa iyo. Maraming maraming salamat sa pangalan mo, Jesus. Amen.